Day 1. Anong Gabriel? Gabriela, me. Una ako si Gabriela today. Ako si Sunshine. Day 1 na ng Sunshine today. So, pupunta kami sa unang sinehan na aming aatakihin. Magbo-block screening na. So, yeah. Nood kayo. Meron sa Netflix. Be, showing nga, di ba? Be, labas tayo kung kaya natin na manood ng Sunshine. Showing na siya today exclusively sa SM Cinemas. Kung gusto niyo mapanood yung trailer, nasa pinned post sa IG ko. Pinakaunang post na makikita niyo sa IG ko. Nung 2014 pa po. Ay, mali. <laughs> Yung pinin ko, yung pinakauna. Oh, ayun oh. Yan.
Nakanto ka na lang.
Hintayin ko dito sa Sydney, Australia. Oo, magsha-showing din kami sa Australia. So, abangan nyo din yon sa Sydney. Sana sa lahat ng mga taga, ano, manood kayo. Directonet, maki-ano ka na sa akin. Nanonood yung Lunchbox. Sabihin mo kay Directonet na maki-live na siya sa akin. Hello, Eternal Sunshine. Be, iba yun! Eternal Sunshine of the Spotless Mind, iba yun. Sunshine lang po. Sunshine lang. Okay. Sino pa dito yung active dito? Sensya na po sa mga hindi makaswimming dahil baha. Okay lang yon. Pahupain muna natin yung baha. Unahin muna natin yung safety natin at mga sarili natin. Kasi kung hindi talaga ma-push, okay lang. Catch Sunshine na lang sa TV niyo. <laughs> Joke lang. Wag! I-catch nyo sa sinehan para gusto ko makita yung mga ano nyo, comments nyo. Ngayon na din. So, gusto ko panoorin nyo. Baka wala nang baha sa Sabado, baka wala nang baha sa Sunday. Panoorin nyo, okay? Ba't kasi na-adjust yung red carpet? Okay lang, bibit-bitin ko yung red carpet. Ako magdadala ng red carpet. Red carpet lang yun, mi. Kaya yun. Pagawa na lang ako ng red carpet kay Ate Emily. Okay. Dayon ka sa Cebu, inig ugma, Maris? Oo! Dayon ako. Ay, dayon ako. Ano ba yun? Ano bang lingwahe ko? Narilito na ako. <laughs> Dayon ko at sa mga Bisaya na nagtanaw karon, mga taga Cebu mo, dayon ko sa Cebu ugma naa tay duha ka screening sa hapon, 1 p.m. onwards and 3 p.m. or 4 p.m. onwards. Basta. Oo.
SMC.
Tapos nag-book, sabi ni Miss Faith, tapos nag-book na rin ako ng VIP ticket for Yugto. All for Yugto. Ano Yugto?
Yung concert mo sa August 15.
Ano yun? Ay, oo! Sa August 15, magkita-kita <laughs> tayo sa Yugto. Hindi ko na alam yung red. Wala pa nga akong pyesa dun eh.
Mag-rehearse muna ako, ate, ah. Promote lang ako ng ano, ah. Ng Sunshine, ah. Nakakainis mga friends ko, di pa nagko-confirm with me. Naiinis na lang ako sa kanila. Sa magsama-sama tayo, mainis Stelly, Riri. Uy, sa friends ni Stelly Riri. Uy, i-screen record nyo to. Stelly Riri, mga friends mo, manood na kayo ng Sunshine, i-confirm nyo na. Okay. Meron ba sa MOA? Meron! Isend link ko na lang, B. Asa dapit, si Honey Roma sa Cebu, SM City Cebu. SM City Cebu, magkita-kita ta dito. Palit na mog ticket. Kay paubos na jud, na sold out na ang ticket sa hapon. Sa last katong sa mas late na screening, 1 p.m. onwards na lang available. Yan. Ano kakantahin? <laughs> Hindi ako kakantahin, hindi ako kakanta sa Sunshine. Pelikula yun, B. Kaya natin to. Ang ganda mo. Thank you. <laughs> Sige, bebe, mag-shower na kami para mag-watch na sa MOA now, 4 p.m. Okay, wag na kayo mag-shower. Okay na yun. Punta na kayo kasi 3:11 na, oh. Ito naman si ano, Tyler papansin. Okay. Pia, nasan si Billie Eilish? Ano be, ano, nasa Amerika tulog pa siya. Iba kasi yung may time difference kasi. So, si Billie Eilish ay tulog pa si Akla. Pagod kasi galing concert sa London. Oy, kawawa naman yung bakla. How about sa GenSan? Meron sa SM GenSan. Meron sa SM City GenSan. May showing doon. Hanapin nyo na kasi baka mawala <laughs> na sa sinehan. Bumili na kayo ng ticket, oh! Ang dami kong ticket. Papamigay ko to. Sige. Okay. Sige. Sa SM Manila kami this Saturday, sabi ni Stelly Riri. Thank you, Stelly! Sana umuo na yung mga friends mo. Okay, ito. Nasaan ka na po? Ito? Uy, si Kenji Lee! Kenji Lee, manood ka naman ng Sunshine, Lance. Manood ka ng Sunshine. When will it be on Netflix? Netflix? <laughs> Netflix? Hindi pa natin sure kung meron doon. So, oo, panoorin nyo ang Sunshine sa cinemas.
Ang panoorin nito incognito. Doble-doble na.
Hindi pa natin sure kung nasa Netflix siya, di ba?
Sa Netflix ay?
Oo. Doble-doble. Manood na lang kayo ng Incognito.
Thank you, Kenji Lee. Manonood daw si Kenji Lee, guys. Isa ng ganap na artista at marami ng magazine. Iba talaga. Grabe. Sikat ka na. Sikat ka na, Lance. Hindi makiki-online si Billie Eilish, be. Hindi siya makiki-online, be. Kasi nga tulog pa si Akla. Galing ang London. Nag-concert nga siya doon. Tsaka pag nag-tag kayo, ay pag nagbili kayo ng ticket, huwag niyo i-tag si Billie Eilish. Baka magulat na lang siya. <laughs> Okay. May season 2 ba? Walang season 2 yung Sunshine Me. Pelikula yun. Ah, yung Incognito. Ah, okay. Yan din yung di pa namin alam. Sa SM Tagum. Hoy, walang SM Tagum, me. SM Davao. Showing din siya sa Vegas. Ah, meron siyang North America run. SM Vegas.
Sa SM Vegas, abangan nyo ah.
Abangan niyo sa SM Vegas. Nandyan si ano, si, basta, paano manood dun si Billie Eilish. Mi, pababayarin na ako ni Billie Eilish dito. Sige.
Gamit na gamit na daw siya.
Sabi ni Pure Pureza Station, life story po ni Sunshine Dizon yon. Be, ganito na lang. Matulog ka muna. Tapos, wake up ka. Tapos, ligo na. Ha? Be, <laughs> wala namang life story pa muna si Sunshine Dizon. I got the chance to watch Sunshine at the Taipei Film Festival and it's definitely a must watch. There are so many lessons and reflections you'll encounter. Super worth it, guys. Sabi ni JB_05_30. I agree. Yes. Yes na lang masabi ko English kasi. When daw sa Hawaii? Panoorin niyo sa SM Hawaii. Doon sa Hawaii Street, corner Santo Tomas. So, panoorin niyo doon, ha? <laughs> Ciao! Ciao, tutti! Oo. Okay. Bida po ba si Fyang? Yes! Bida po. Kayo talaga, no? Mga rage baiter talaga kayo. Huwag tayong ganyan. Love natin ang isa't isa. Okay. Sabi to. Tawag nito? SM Seaside sa Cebu. Showing din. Showing din doon. Melbourne, Australia din ba mag-showing? Sa Melbourne, parang hindi, sa Sydney lang. So, lipad na lang tayo. Yumi Us. Oh my God, Yumi Us! Alam nyo, kilala niyo yung Yumi Us. Sila yung nag, ano sa akin. Sila yung nag-direct ng mga music video. Isa sa mga music videos ko, na Carelessly. Tapos magpapa-blast screening sila. Thank you. Thank you, guys. Thank you. Love you guys. Can't wait. Magpicture kayo, ha.
Sa Gmall Tagum, te. Hindi eh, kasi SM exclusive po tayo. So, search nyo yung pinakamalapit na SM sa inyo. Tapos, click na kayo ng date. And then, na available kayo. Or kung humupa na yung baha at wala nang bagyo, manood kayo. Yung perfect na date para sa inyo. Para, guys, alam niyo naman. Normal ba na hinihingal pag nagla-live?
Oo, mga diretso.
Diretso ka eh. So, mag-water ka muna.
Parang Pagod na ako.
Water break. <laughs> Water Break ka muna.
Sige. Manood na nga kayo ng Sunshine. Napagod na yung bata kaka-gymnastic. Oo, yung bat... Oo, naawa na nga si Billie Eilish sa akin. When ang SM City Cebu? Bukas. Bukas ako pupunta doon sa Cebu. And then, pa-sold out na siguro 5 or 10 tickets na lang yung 1 p.m. show. Manonood si Bite King! Manonood si Zeke! Zeke Abella! Manonood si Baron Geisler. So, support sila sa akin doon. I love it! When in Italy? Medyo tapos na, be. Kakatapos ko lang doon. Kakagaling ko lang doon. Hanap na lang tayo ng SM Italy. So, panoorin natin doon. Ano to? Huwag to. Okay, dapat na Davao. Unya na cancel kay unsay wala ako kabalon sa nahitabo. Pero nasad gani ko eh kay syempre daghan kay ko kaila didto ah, pero okay lang. Meron pa yan. Meron yan, babalik ako doon. Medyo maldito. See you sa Cebu. Uy, magkita-kita. Uy, kung available pa, nandun ako, manonood ako sa 1 p.m. show. Manood kayo doon. May ticket yan bukas. Okay. Wait na lang namin dito sa New Zealand. Lalabas. Lalabas kami sa New Zealand. Saan nga yun? Sa SM New Zealand. <laughs> Hindi, pero totoo, merong New Zealand run. Meron kaming sa, ano, few screenings doon. Manood kayo ng Sunshine, ha? Te, ongoing na ang SM Tagum. Pero syempre, be, 3 years pa yon na pinapatayo. So, wala nang <laughs> Sunshine doon. So, punta muna kayo sa Davao kung kaya nyo. Diba? Okay. Sound check. Sound check? Bakit sound check? Dumadami na ang branch ng SM. Yes, nag-meeting-meeting kami kanina with SM. Ka-meeting ko yung mga executives doon. Meron ng SM Italy. <laughs> Joke lang. Joke lang. Maris, Nakasig 5 p.m. sa SM Cebu. Meron, dadaan kami. Ang flight, anong flight natin pa uwi?
7, ay 8?
8 p.m. ang flight. So, ang gagawin namin ay manood na tayo ng Sunshine.
Ang dating pala.
Yes, manood na tayo ng Sunshine. Hilain niyo na yung friends niyo. Yes. Hilain niyo yung friends niyo. Wala lang. Bakit? Bawal ba hilain yung friends? Okay. Tawag na to. Mutanaw sad si Doc Miguel. Yes! Si Miguel, si Baron Geisler manonood kasi nakailang chat na siya sa akin. Di ko pa nare-replyan. Wait lang, mag-reply lang ako. Kasi ako pa yung i-email ko lang sa kanya yung ticket niya. <laughs> Sabi niya, hindi kasi siya marunong bumili online. <laughs> Ako yung bumili para sa kanya. Tapos isasend ko sa kanya yung ticket. So, ayan. For SM lang ba ang Sunshine? Yes, for SM lang ang Sunshine. Kasi, syempre, Sunshine eh. Sun. S, letter S, O SM. Okay. So, Maris, ano na? Maris, kanino ka naki-online? Naki-connect lang ako sa manager ko, be. Medyo pa-choppy na nga to eh. Kasi wala na akong data, be. Naubos na yung FB10 ko. Okay. Wala nang speak Italian, di ba? Sono molto felice this. <laughs> Feeling ko nagsawa na yung <laughs> feeling ko yung mga Italiano, yan na naman siya. Yun lang yung alam niya. Pardorini, Pardorini. Ay, hindi pala. <laughs> Pardorini. Paano mag-sorry? Per favore.
Alam ko lang na sorry.
Charet.
Korea. Vienna.
Okay. Saan sa New Zealand? Sa Auckland ba?
Nandun New Zealand yun.
Saan? I-search mo nga ate para alam na nila.
Nasa
Nasa IG ng Project 8 Projects.
Oo, Project E.
Nandun yung lahat ng details. Papunta na ako sa first screening namin! I'm so excited!
May Australia.
Wait, may Q&A ba yun? Kasi medyo wala ako sa Wisho.
Kausap ko. Parang wala naman. Hi, hello lang, Bing.
Okay, perfect. Kasi medyo airhead na ako ngayon.
Ano lang, Australia, tas may Singapore
Head empty ako.
Eh, walang sinabi, Mars.
ka.
Ano lang, Australia, Singapore, New Zealand.
New Zealand.
Okay, merong Australia, Singapore, and New Zealand. So, abang-abang na lang
Yes.
August 7.
saan, ha?
Oo, August 7 ang start.
Pa-shout out sa Cebu para mananaw Cebu!
Shout out.
Shout out Cebu! Shout out Tagum! Shout out Davao! Manood naman kayo ng Sunshine. Shout out Iloilo, Bacolod.
Bacolod. Jensen.
Ano pa ba yung mga ibang lugar sa Pilipinas? Boracay!
Uy, baka walang SM
Uy,
May SM Boracay ba?
doon.
wala.
Ah, wala pala.
Ano lang, Sa Luzon, ay sa Visayas, Bacolod, Cebu, Consolacion, Iloilo, J-Mall,
Oo. Consolacion, Iloilo, J-Mall. Ano yung J-Mall?
SM City J-Mall.
Ah, okay. Guys, nandito na kami sa SM North EDSA. Kikitain ko na yung mga ano doon. Kikitain ko na yung mga bumili na ng tickets. Matagal na to silang bumili ng tickets. So, sobrang excited kami.
Sa Mindanao, ito lang.
Ito, oh, nandito na ako. Huge.
Sa SM,
You know, SM North EDSA.
The Block.
Oo.
Dito daw ata tayo ida-drop off.
Ito na tayo. Dito na, drop off na ako.
Oh, Lola Nena.
Wait lang, kakausapin ko lang si Chico bababa.
Cagayan. Shout out Sunshine sa SMC. Shout out Cristo Rey Tagums. Di parang pinapa-shout out nyo na yung barangay. Wala namang ano.
Wait lang si Kaya na yung Marshall.
Okay, manonood na kami.
May Marshall?
SM Manila.
Asan?
Punta ka, Maris. Yes, pupunta ako sa SM Manila.
Shucks, may pagkain. Wala nene.
Marami kaming block screenings nga pupuntahan.
Ay, tawagan mo si Chip para i-ano yung Marshall.
Siguro may mga 9 block screenings kaming pupuntahan.
Kasi pumasok yung Marshall.
And lahat ng block screenings na yun sold out.
Ito.
Thank you so much sa lahat ng bumili. Thank you sa lahat ng pumunta kahit baha, kahit may bagyo. Salamat sa effort nyo.
Ayan. Chichi, andito na kami.
Sa mga binabaha ngayon, okay lang.
Bababa na ba?
Pwede naman tayo manood pag humupa na yung baha.
Ah, so dito kami. Pwede bang dito lang muna?
Okay? So, mag-ingat muna.
Okay, di muna daw bababa, ate.
Stay safe muna.
Sige.
Okay, sige, dito muna kami.
Huwag na muna natin pilitin.
Thank
Nagla-live.
Unahin natin yung safety.
Kasi nagla-live pa siya.
Ay, may dala kaming ano ha, ribbon.
Okay.
Dito muna tayo, mag-live ka muna.
Ah, maliit na ribbon.
Okay. Sino pa? Meron tayong...
Sa Mindanao, ito lang pala.
Sa Mindanao, merong 5 SM. SM City Butuan, SM City Mindpro? Mindpro? Hindi to Mindoro. Baka typo to.
Huy, hindi Mindoro. Ang Mindanao.
SM City Mindpro.
Mindpro ata ang tawag.
Ah, Mindpro. SM City Puerto Princesa, SMCDO Downtown Premier, SM Lanang Premier. Oh, ayun, sa mga taga Davao, may SM Lanang pala, oh.
Lana.
Oh, SM Lanang and SM Bicolan.
Okay.
70 Cinemas. Ay, 70 SM Cinemas.
Okay, sige. Ito na, guys. May SM Butuan?
Yes.
Yes, meron sa Butuan. Showing kami today sa Butuan. So, punta na kayo doon.
Magamit siya ng totoong ribbon, baka mabash siya.
Hindi siya totoong ribbon, te.
Gusto mo totoong ribbon?
Look at the ribbon.
Ano yan? Patingin. Sunshine? Oh my God! Meron kaming props, oh.
Yes!
Ah, yan na lang.
<laughs> Naka-live kasi siya.
Ha?
Sunshine!
Ayan na lang.
Naka-live.
Ah.
Ayan, giveaways pala to.
Pwede naman yung original.
Ah, giveaways? Baka naman bigyan mo kami.
Pero masaya, maano siya.
Masaya siya.
Gumaganon siya.
Anong oras bababa? Anong oras tayo bababa?
Okay. So guys, kung kaya nyo manood today, manood kayo.
Mga, no, 3.
Kung binabaha pa rin, okay lang.
Okay, mahaba pa pala.
Unahin natin yung safety.
Aste.
Punta tayo sa kung kailan mawala yung baha, okay?
Naku. May sale.
Nawala na yung comments.
After nito, pagkababa, lipat ka na lang dun sa may BPI entrance. Oo. Sa may, dito lang din yun na area.
Ilalabas ba siya sa Netflix? Di pa natin alam.
Oo. Tapos, may parking doon, pwede tayo mag-parking.
Okay, tuloy pa rin po ba yung sa SM Manila? Yes, tuloy na tuloy. So magkikita tayo.
Tapos doon tayo antay para sa pull out. Going to SM Manila.
Okay, bye guys! Pupunta na ako sa SM North. Bye-bye!
May security pa.